Passion, be about it, all action. Wholehearted, no fraction. Read about it like a caption. I'ma be the last standing. Top of the mountain, they walking around it, ain't talking me got it, they talking about it. We winning again, we did it, you got it. Whoa! Grit in the grind, breaking the line, pushing right through, won't be denied. I will not lose. The crown is mine. It's grind time. I am the truth, won't be denied. I will not lose. It's grind time.
Nagsimula ako noong thirteen years old ako, natuto ako maglaro mag-basketball. Pagtungtong ko ng high school, pinursige ko maglaro ng basketball. Pa- Wala pa nun sa akin naniniwala. Lahat, tinatawanan lang ako kasi hindi daw ako marunong basketball. Kahit ano, sinasabi niya, pero binabaliwala ko lang kasi mas pinupursige kong matuto, maging responsibilidad sa pagiging ba- basketball. Lahat ginagawa ko, pag-ensayo, training. Ah, para sa akin lang, yung mga kabataan na nangangarap hanggang ngayon, huwag lang kayong titigil sa pag-training, sa pag-iensayo, lahat. Pagpursigihan nyo ang lahat ng gusto nyo. Sa buhay ko, maraming pinagbago nung dumating yung, yung basketball, lalo na yung sa Ako Bicol Cup kasi na, nakaka-inspire lang kasi lahat ng laro memorable para sa akin. Nabigyan kami ng opportunity na pa- makapaglaro sa ganitong basketball na, pinaka, na malaki dito sa Sorsogon na Ako Bicol Cup. Maraming salamat, Ako Bicol Cup, and maraming salamat, Congressman Zaldy Co.